Hello guys, sanay tayo kapag sinabing motor. Japanese brands agad ang nasa isip, ang Honda, Yamaha, Suzuki at Kawasaki. Pero ngayon, may bagong umakyat at unti-unting umaagaw ng spotlight, ang Chinese motorcycles. At hindi lang ito underbone o commuter segment, kundi pati na rin sa big bikes at adventure motorcycles. Kaya sa video na to, aalamin natin bakit nga ba lumalakas ang Chinese brands. Talaga bang kaya nilang tapatan o lampasan ang Japanese motorcycles? Let's find out. Dati, kapag sinabing Chinese motor, parang automatic na cheap at hindi matibay ang naiisip ng riders. Pero mabilis nagbago ang panahon. Sa Pilipinas, halos 70% ng market, Japanese pa rin. Pero nagsisimula ng pumasok ang Chinese brands at di lang pang commuter, kundi pang long rides, touring at adventure. Ang dating tingin sa made in China na low quality ay napapalitan na ng high value for money. Kaya marami sa atin, lalo na yung mga bagong riders, napapaisip na, bakit ako bibili ng Japanese bike kung mas mura at mas loaded yung Chinese alternative? Unahin natin si Voge, premium division ng Loncin. Ngayon ay sikat dahil sa Voge 900 DSX. Loaded with Brembo brakes, KYB suspension, TFT screen, riding modes at mga features na karaniwang nakikita sa European at Japanese adventure bikes. Pero guess what? Mas mura siya ng halos kalahati. Si QJMotor naman, may hawak sa Benelli. Kung narinig mo yung TRK502, isa ito sa pinaka-hot selling adventure bike sa Europe. Sa Italy, naging number 1 pa siya sa sales. Kaya sa PH, unti-unti na rin napapansin ng riders na gusto ng Italian style. Pero Chinese ang price. So, si CFMoto naman, matagal nang kilala sa 400cc segment. Pero ngayon, with bikes like 450 MT and 700 CLX, nakikipagsabay na sila sa Honda Big Bikes at Yamaha MT Series na mas mura, mas maraming standard features tulad ng slipper clutch and advanced electronics. At syempre, andyan sina Zontes at Loncin, TFT screens, full LED system, ABS, keyless start, lahat ito sa presyo na usually reserved for entry-level Japanese bikes. Tatlong bagay ang dahilan kung bakit maraming Pinoy riders napapatingin ngayon sa mga Chinese big bikes. Unang-una, ang presyo. Halos kalahati ang presyo ng Japanese counterpart. Sa features naman, ABS, traction control, TFT screens, riding modes, lahat standard na. Design at forma, modern, aggressive, at stylish. Kung dati, kailangan mo ng 700K pesos para sa premium big bike. Ngayon, pwede na sa 300K to 400K pesos. Pero hindi ibig sabihin perfect na agad. May ilang challenges pa rin. After sales at service centers, mas established pa rin ang Japanese brands. Spare parts availability, minsan kailangan pa maghintay. Resale value, mataas pa rin ang benta ng Japanese brands sa second-hand market. So, kung bibili ka ng Chinese bike, dapat alam mo na ito ay long-term investment pang keep, hindi pang benta agad. Pero isipin nyo, kung ganito ang mga Chinese bikes ngayon, loaded na sa features, competitive sa presyo, ano pa kaya after 3 to 5 years? Mas lalawak ang dealership, Mas gagandang after-sales support at kapag tumagal ang reliability nila, baka hindi lang Japan na malakas sa PH market at di lang ito local globally. Lumalakas ang Chinese brands from Europe hanggang Latin America. Mga ka-riders, malinaw na hindi basta-basta matatawaran ang Chinese motorcycles. Kung dati, pang-commuter lang, ngayon big bikes na. Ang tanong, handa ka na bang subukan? Comment down below kung Japanese ka pa rin o open ka na sa Chinese bikes. Kung nagustuhan mo tong video na to, don't forget to like, share, and of course, subscribe para updated ka sa lahat ng moto content natin. Ride safe mga riders at kita-kits sa next video.